Isang mabagyong araw po sa ating lahat, mga kabarangay. Ingat-ingat lamang po. Yung pong pinapalikas na, na talagang nasa danger zone, eh, magsilikas na po. Huwag na po nating hahayaan na i-rescue tayo yung nasa mga bubungan po tayo. Lalo-lalo na po yung mga matatanda at mga bata. At dito naman po sa amin, eh, medyo paulan-ulan lang po. Wala pa namang malakas na hangin, mga kabarangay. So yes, ayan po, punta na po tayo sa ating tunay na paksa. Mga kabarangay, wala pa rin pong binababang desisyon ang ating kataas-taasang Korte Suprema patungkol po sa petisyon ni Attorney Macalintal at ng kanyang mga kasama laban po sa pagpo-postpone ng halalan para sana sa December 1, 2025 na iniakda, inuutos, ginawa ng Korte Suprema mismo. Yes po, para po sa hindi po nakakaalam, ang schedule po na December 1, 2025 para po sa barangay at SK election ay itinakda po ng ating kagalang-galang na kataas-taasang hukuman. Yes po, dahil po yung RA 11935 noong nakaraang ilang taon ay idineklara po nila na unconstitutional. At ang ating po na mga kataas-taasang hukuman ay gumawa, nagbigay po ng mga panuntunan kung sakasakali po na ang ating mga mambabatas ay magpo-postpone po ng halalan. Tumugma kaya o pumasok kaya sa criteria ng mga mambabatas natin para i-postpone ang itinakdang petsa ng Korte Suprema? Mga kabarangay, siguro po pwede, maaari. Unang-una po, pinitisyon nga yan ng isang magaling na abogado, isang makabayang abogado. Pero hanggang sa ngayon po ay wala pa ring desisyon ng korte at ni hindi po siya nagbaba ng TRO para pigilan ito pong bagong batas na ito na pumipigil sa ginawa po nilang batas, mga kabarangay. So, siguro po, may batayan sila o siguro po may nakikita silang merito para ideklara na constitutional itong RA 12232. Sa ganang akin po, okay lamang yan. Wala naman pong masamang mangyayari, <laughs> mga kabarangay, kung yan po ay idideklara nila na constitutional.
<laughs> Ang masama po, mga kabarangay, ay kung madeklara na naman yan na unconstitutional, pero yung tinakda po nila, <clears throat> ginawa po nilang petsa ng halalan, <laughs> ay hindi naganap. Siyempre po, huwag kalilimutan ang sa mga napadaan lamang po sa channel na ito, pakiclick po yung subscribe button at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Yes po, marami po yung aking tinatalakay. Iba't ibang paksa po. Nandyan po yung ating mga libangan sa mga silver, gold, sa mga old coins, mga collectibles at mga antiques. Ganun din po pagdating po sa usaping politika. At para po sa kapatiran po din ng lahat, ang lahat pong ito ay nangyayari o nangyari dahil po sa ating mga mambabatas. Mga mambabatas po na may mga personal lamang po na layunin. Yes po, alam na po <laughs> ninyo siguro kung sino ang ilan sa mga yan. Mga kabarangay, sa 2028 ay haharap po muli sa atin ang mga yan. Nasa inyo na lamang po kung makakalimutan po ninyo yung mga kabalbalan na ginawa nila sa ating batas. Ano po, sa barangay at SK election, yung paglalaro po nila, yung paggamit po nila ng kanilang kapangyarihan para yan po ay i-postpone upang sila po o upang magamit po nila yung mga opisyalis natin sa barangay na nakaupo. Mabuting tao man ang mga yan or hindi. <laughs> Natural lamang po sa isang nakaupo, kahit ako po, mga kabarangay, kung nakaupo ako, siyempre, sasang-ayon po ako dyan. Lalong-lalo na po yung una po, ano, yung unang pinambudol po nila ay 6 years, 6 na taon. At ang halalan, ayon po sa kanila, ay 2029 dapat. Kaya lamang po, sa hindi po natin inaasahan or hindi po natin maintindihan na mga pangyayari ay yan nga po, 2026 ng Nobyembre, itinakda ng RA 12232 ang susunod po na barangay at SK election. All Souls Day po yan. Marami din po ang nagsasabi, mga kabarangay, na sigurado na nga kaya itong November 2, 2026 po na ito. Mga kabarangay, sa nangyayari po, sa mga pangyayari, ako man po ay hindi na rin po nakakatiyak. Marami po ang hindi na rin nakakatiyak kung ang halalan nga ay magaganap pa sa November 2, 20. Dahil may ano na sila eh, may mga batayan na po sila.
Yung una nga po na ipinospone nila yung halalan noong 2022, naganap 2023, bagamat nadeklara na unconstitutional, pero panalo pa rin po sila. At nangyayari na naman ngayon, nauulit na naman po ngayon, mga kabarangay. Patapos na po <laughs> na naman ang buwan ng Nobyembre. Ilang araw na lamang po at December 1 na para po sa nakatakda sana na December 1, 2025. Sakasakali po na madeklara na unconstitutional <laughs> ang RA 12232, eh wala na rin pong saysay yan. Postpone na rin po yung December 1, 2025. Sana naman ako, gustong-gusto ko sana madeklara na lamang po yan na isang constitutional. Yes po, sana constitutional na lamang po yan para matapos na po ang lahat, mga kabarangay. Alam po ninyo, mga kabarangay, kaya malakas po ang loob ng mga mambabatas na yan, eh dahil kahit po makagawa yan ng batas na unconstitutional, eh wala naman pong parusa para sa kanila. Yes po, walang kaparusahan dahil sinasabi po daw ng batas na in good faith. Nung gawin nila ang batas na yan, ay nasa tamang pag-iisip sila at inaakala, iniisip nila na yan ay makakatulong sa sambayanang Pilipino. Kaya in good faith. So, wala po silang pananagutan kahit siya po'y <laughs> madeklara na unconstitutional. Kaya hindi po natin maiaalis na iisipin natin na magiging paulit-ulit-ulit na lamang po yan. Yes po, magiging paulit-ulit po yan habang nandyan po sa posisyon yung mga mambabatas na yan na walang iniisip po kundi ang kanilang sarili. Ilagay na po natin, mga kabarangay, sa ating mga kamay ang batas. Yes po, ilagay na natin sa ating mga kamay ang batas. Pero lilinawin ko lang, hindi po yung tayo po ay manggugulo, tayo po ay manununog ng mga ari-arian ng gobyerno o manununog ng kung ano-ano o magwawala o magkikilos ng makakagulo. Hindi po. Ang ibig ko pong sabihin, kasi nasa ating mga kamay po. Yes po, nasa ating mga kamay kung sila po ay makakaupo pa o hindi. Yes po, gamitin na natin yung ating mga kamay. Isabay natin sa ating isip. Isang lista lamang, mga kabarangay, mawawala po ang mga yan. Kapag ginamit po natin ang ating mga kamay, ang ating pagboto. Yes po, kapag bumoto po tayo ng tama, kapag tayo po ay talagang nag-isip ng tama, at dahil alam na po natin kung sino ang mga yan na wala namang ginawang mabuti sa ating bansa, wag na po natin iboboto yan. 2028, malapit na rin po yan.
At kapag tayo po ay nagkamaling muli, yes po, paulit-ulit na lamang ang ating magiging problema. Yes po, mga kabarangay, sana po umpisahan natin kung sakaling matuloy na po ang BSKE sa 2026, anumang petsa po yan, umpisahan na po natin ang mabuting pagpili, ang mabuting pagboto. Huwag na po tayong maging bobotante. <laughs> Huwag na po tayong maging bobotante. Sana po ay maging mga tunay na botante na po tayo. At muli po ang aking walang sawang pagpapasalamat po sa lahat po ng sumusuporta po sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong mga komento at panunood. At doon naman po sa mga bashers ko, ang masasabi ko lamang po sa inyo, hindi po ninyo maririnig, mapapakinggan, mapapanood. Ano po, sa live, sa mainstream media, yung mga sinasabi po namin na mga maliliit po na mga content creator patungkol po sa usaping ito. Yes po, yan lamang po ang aking <laughs> masasabi sa inyo, na kami po ay sinasabi lamang po namin ang inaakala po naming tama, mga kabarangay. Yes po, hindi po ninyo yan mapapanood talaga sa ibang tagapagbalita. <laughs> Dahil alam na po ninyo.